Ano ba to? Ayos na ba? Hindi ko alam eh. Yo, what's up guys? <laughs> Babalik ako. Matagal-tagal ako hindi nakapag-vlog. Pero ngayon susubukan natin mag-vlog ulit, men. Kasi wala na, nakakamiss lang din gumawa ng content. Nakakamiss yung dating pagva-vlog. Pero ngayon siguro mas relax naman tayo. Kasi wala na tayong energy. Tumatanda na tayo. Hindi ko na kaya sumabay sa mga bagets ngayon. So, yung huling vlog ko was Bacolod and Iloilo. Yun yung huli kong alis dito sa Maynila. Tapos ngayon December, babalik ulit kami ng Bacolod. Gusto ko lang din kayong i-update kung ano yung ganap ko ngayon. Kung siguro may manonood pa naman siguro na ito, pero wala, gusto ko na lang din gawin kung anong trip ko, men. Nandito ako ngayon sa kabilang bahay namin, dito sa Pasig. Medyo magulo pa yung kwarto. Saka ko na lang kayo. <laughs> Saka ko na lang kayo itutour. Ngayong araw, may pasok ako sa trabaho. Yun din pala, nagtatrabaho ako ngayon, no, full time. So, ang agenda natin ngayon, isasamahan nyo akong pumasok sa opisina. Tsaka ano na din, para din updated kayo, para din, wala lang, gusto ko lang din ma-document itong mga boring na araw. Kasi ito magiging boring na araw to, panigurado. Ngayon is uuwi lang muna ako ng Bliss sa Makati para kumuha ng damit. Kasi wala akong damit dito. Tapos matutulog ng konti. Kasi ang oras ng shift ko ngayon ay 2 a.m. to 3 p.m. So 13 hours. 13 hours na work. Mamaya ako na ikukwento sa inyo kung anong ginagawa ko, pero samahan nyo na lang muna ako ngayon. Pero ngayon magre-ready lang muna ako ng mga gamit. Yan. So kahapon, namili nga rin pala ako ng sapatos kasi wala akong ginagamit na sapatos. Well, may ginagamit naman ako sapatos sa pamasok, pero ngayon, gusto ko lang mamili ng mga gamit na pwede kong magamit sa office na damit. So ito yung una kong binili. Vans Heartbreakers na new school. Di ako sneaker review ah, pero mahilig lang din ako sa sapatos, pero hindi ako yung sobrang sneakerhead. Pero yan. Yan, ito siya.
Eh, angas. Nagustuhan ko to kasi new school. Meron sana doon new school na yung regular lang na parang Vans Potato ata yung tawag nila doon. Pero ito yung parang special version ng The Heartbreakers. Yan siya. Para siya may bandana. Parang Flow G type beat. Parang mga ganyan. Angas. Ganda. Ganda siya. Tsaka masarap siya sa paa. Kasi kasundo ko talaga ang Vans. Kasi flat-footed ako. Mamaya baka ito yung gamitin ko papasok ng office. Tapos, namili din ako nito. Ito more on, hindi ko na siya pumasok <laughs> pero parang wala, regalo ko lang din sa sarili ko. Kasi matagal na ako naghahanap ng Nike SB na Dunk Low. Eh, nasakto, may nakita ako ni Yuto Horigome na si Idol. Kung hindi nyo kilala si Yuto Horigome, yan. Siya yung nanalo ng unang Olympics sa skateboarding. Ito yung shoes niya sa Nike. Ito yung dunk niya. Forma din. Ayos din. Ito more on pamorma na natin to. <laughs> Medyo mabigat kasi presyo nito eh. Pero ayos. Regalo ko na lang din yan sa sarili ko. Sana soon magkaroon ko ng madaming resource para makabili ng sapatos. Kasi maganda rin naman yung may rotation ka ng sapatos. Tsaka ito rin pala, bumili rin pala ako ng Birks na rubber. Alam ko, Japex lang to eh. Pero pangulanan lang kasi nagmamotor ako papasok ng trabaho. So pag umuulan, kailangan ito gamitin. Yan, so ngayon, magpe-prepare na ako para umuwi ng Bliss. Magpapambahay lang din ako. Papalit na ako ng damit. Tapos pag uwi doon, ligo, tapos tulog na tayo. Para makapag-prepare pa para pumasok ng work. Ano pa ba? Papatayin ko na tong PC tapos larga na tayo. Let's go!
Let's go.
Yun, uwi na. <laughs> Ayaw pang umuwi ni tropa eh. <laughs>
Hindi pinakam kanina kasi nahihiya.
Ano na?
Hindi pinakam kanina kasi ayaw magganon. <laughs>
<laughs> Wala na, hindi na ganun kakapal ang mukha natin.
Kaya
<laughs>
Vlog po ako. <laughs>
Ano, yan na. Nandito na lang muna guys. Bye-bye. <laughs> Wala na ano.
Bye-bye.
Wala na ano eh. Bye-bye. Di.
Wala nang
Wala nang ganun. Wala na tayong mga ganun.
energy para.
Bye-bye.